Ninong, tuloy tayo sa mga usaping eskwelahan. Mga estudyante naman sa Makati City Science High School sa Barangay Cembo, Makati, patuloy na ang pagdagsa ngayong unang araw ng pasukan. Romonda po sa balitang yan. Siyempre walang iba ang kinakapatid kong si AJ Ignacio.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas.
Kinakapatid, morning good!
Yes, kinakapatid na Lawrence at Ninong Mike, magandang umaga sa inyo. Kung sa report nga ni Ate Mary, iyakan ang nangyayari. Abay dito naman sa Makati City Science High School, dito tahimik na hinahatid ng mga magulang, partikular kinakapatid na Lawrence at Ninong Mike, yung mga first year incoming first year high school students.
Oh, yun no, may pakis pa oh. Baon mo.
High school yan, high school.
Oo. High school ito eh, kaya wala
Ah, medyo malalaki na yan, mga malalaki na yan.
Oo, kaya yung kay Mary kasi elementary yun eh.
medyo
Oo.
oo, may nakikita pa nga ako, hahalik sana yung magulang.
Oh.
Ngunit sabi nung anak niya, ma, wag na, malaki na ako.
Yan, nako.
Mga ganun pa. Oo, nahihiya na sa mga kapwa estudyante.
Parang nararanasan ni Ninong yan ah.
At ayan. At ito nga, patuloy nga ang pagdagsa ng mga mag-aaral dito nga sa Makati City Science High School ngayong umaga, kung saan ito ang unang araw ni Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence na ang pagbalik ng kanilang mga anak na estudyante ngayong araw sa eskwela na ito. Sa ngayon ay maayos na pinatutupad ang daloy ng trapiko. At ang maganda dito, Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence, ay bagamat may conflict ang na dalawang syudad, ang Taguig, na ngayon ay may hawak ngayon sa jurisdiksyon nitong Makati City Science High School o yung MakSci dito sa Barangay Cembo, Taguig na nga, ay nagtutulungan ang traffic enforcers ng Makati at ng Taguig sa pagsasaayos at pagmaman ng trapiko dito.
Ayun ang maganda.
Kung saan walang naitatalang congestion dito dahil pinahihinto lamang ng mga traffic enforcers ng Taguig at ng Makati kapag may tatawid na estudyante, kaya smooth yung daloy, oo, tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko dito sa may Kalayaan Avenue.
Tuloy-tuloy.
At kaugnay nga nito na nakadakda rin dumating Ninong Mike at kinakapatid na Lawrence si DepEd spokesperson at undersecretary na si Michael Poa upang bisitahin at kamustahin ang sitwasyon nga dito sa Makati City Science High School, kung maayos bang naipatupad ang mga policy at guidelines ng DepEd hinggil nga sa kanilang pag-take over nga dito sa mga EMBO schools na nakapaloob sa 10 EMBO barangays na nasa jurisdiction na nga ng Makati ay ng Taguig, kinakapatid na Lawrence at Ninong Mike.
Alright, thank you so much, kinakapatid na AJ.
Alright, yan muna pinakahuling balita mula rito sa Barangay Cembo, lungsod na ng Taguig ito. AJ Ignacio, Radyo Pilipinas.